May itinakdang pamantayan ang pagsasama ng mag-asawa sa kaharian ng Diyos. Yan po ang ating pag-aaralan. Ngayon dito sa Morning Devo, ako po si Pastor Edwin, kasama po natin si Pastor Milet. Alam niyo po, sa ating pong buhay ay may mga aspeto na dapat nating matutunan mula sa salita ng Panginoon, at ito ay katulad din ng aspeto sa pagsasama ng bilang isang mag-asawa, Pastor Milet, ano? At yan po ang ating pag-aaralan dito sa ating pong Morning Devo, na sa gitna ng kultura at konteksto ng panahon ng mga taga-Kolose, nagbigay ng mga katotohanan si Apostol Pablo para sa mga mag-asawa at kung anong uri ng ugali ang dapat na lakaran ng mga mananampalatayang mag-asawa at ang buhay at ang uri ng kaugalian ng isang pamilya. So siguro ipuntahan natin ito, Pastor Milet, sa Colosas Kapitulo 3, so chapter 3, verse 18 to 19.
Chapter 3. So babasahin ko po sa inyo ang mga talata na ating pong basihan po ng ating Morning Devo ngayon. Colossians chapter 3 verses 18 to 19. Sabi po rito, mga babae, pasakop kayo sa inyong asawa, sapagkat iyan ang naangkop sa mga nakipag-isa sa Panginoon. Verse 19, mga lalaki, mahalin ninyo ang inyong asawa at huwag kayong maging malupit sa kanila.
Ayan, so talagang maliwanag ano po yung sinabi ni Apostol Pablo, Pastor Milet, no? Yung verse 18 and 19. Ito'y maikli lamang actually na tagubilin sa mag-asawa at dalawang tagubilin ang ibinigay ni Apostol Pablo. Ang una ay sa mga babaeng asawa, magpasakop sa kanilang asawang lalaki, sapagkat yan daw ang naangkop sa mga nananampalataya at nakipag-isa sa Panginoon. Sa mga lalaki naman ay mahalin ninyo ang inyong asawa at huwag kayong maging malupit sa kanila. So, alam nyo, itong pagkakasulat ni Apostol Pablo sa Colosas ay medyo maiksi, pero atin pong pag-aaralan ito, itong dalawang katotohanan ito, para sa asawang babae at para sa asawang lalaki, mula doon sa isinulat din Apostol Pablo sa aklat ng Efeso, sapagkat yun po ay mas mahabang explanation. Ano po? Dito po mukhang summarize na instruction ni Apostle Paul. Pero tingnan natin at puntahan natin sa Ephesians chapter 5, verse 21 to 24. At siguro, Pastor Milet, magandang basahin mo ito, no?
Yeah. Basahin ko po sa inyo to, and I believe na po, habang binabasa ko po ito sa inyo ay magkakaroon po tayo ng mga dagdag pa na kaunawaan ano ba yung tungkol sa pasakop at tungkol sa buhay mag-asawa. Unang-una po sa verse 21. Pasakop kayo sa isa't isa. Ayan. Bilang tanda ng inyong paggalang kay Kristo. Sa verse 22 po, mga babae, pasakop kayo sa sarili ninyong asawa tulad ng pagpapasakop ninyo sa Panginoon, sapagkat ang lalaki ang ulo ng kanyang asawa, tulad ni Kristo na siyang ulo ng iglesia, na kanyang katawan at siya ang tagapagligtas nito. Verse 24 po, kung paanong nasasakop ni Kristo ang iglesia, gayon din naman ang mga babae ay dapat pasakop ng lubusan sa kanyang sariling asawa. Amen.
Ayan, so ang pinapatungkulan dito ay yung katotohanan na para sa mga asawang babae ay matutunan ang patungkol sa pagpapasakop. Ano po? Gusto ko ring linawin, ano, mula doon sa verse na yon, Pastor Milet, doon sa verse 21.
Yeah.
Ang sabi roon ay pasakop kayo sa isa't isa bilang tanda ng inyong paggalang kay Kristo Jesus.
Good news yun sa mga asawang babae.
Tama, oo, na hindi lang ang pagpapasakop pala, hindi lang instructed sa asawang babae, kundi ito ay sa kanilang dalawa, no?
<laughs> Yeah.
Pagpapasakop kasi ang ibig sabihin ay accountability to one another.
Yes, that's very important sa mag-asawa.
Yeah, learning how to be accountable to one another. So, kasi minsan masyado nating pinagdidikdikan na, oh, yung babae dapat ang magpapasakop. Pero dapat po nating liwanagin, nandun po sa verse 9, pasakop kayo sa isa't isa. That means there has to be an accountability and sometimes yieldedness and submission to one another. Sapagkat ito ay tanda ng ating paggalang sa Panginoon at yun po yung pinaka-main reason kung bakit tayo nagpapasakop sa isa't isa. Ito ay para sa Panginoon. Tayo ay nagpapailalim, tayo ay nagpapa-accountable dahil alam natin na kapag tayo ay may sense of accountability sa relationship, ay nagbibigay galang ito at nagbibigay ng papuri sa Panginoon. So, ang sabi rin dito, ang mga babae, pag nagpasakop kayo sa sarili ninyong asawa, ay tulad na rin ng pagpapasakop ninyo sa Panginoon. Pastora Milet, ano ba ang iyong kaisipan patungkol doon na kapag nagpasakop ka sa iyong asawa, ay parang nagpapasakop ka na rin sa Panginoon?
Alam niyo po, sa konteksto ng pagpapasakop sa asawang lalaki, sabi nga, It takes a strong woman para magpasakop sapagkat ang pagpapasakop ay isang willful na desisyon. Isang strong-willed woman.
That's right.
<laughs> Dahil po, kapag ikaw ay isang babae ng Diyos na matatag ang iyong pagkilala sa authority ng Panginoon na nag-establish sa buhay ng mag-asawa.
Oo.
At ang kalooban ng Panginoon ay magbigay siyempre ng kaayusan, di ba?
Kaayusan, oo.
At para merong divine order, ano po, na tinatawag sa buhay mag-asawa. So merong talagang structure ang Panginoong Jesus. At ngayon, ang pinaka sa linya ng pagpapasakop sa buhay mag-asawa, yun ay very specific sa asawang babae inilagay. Bagamat in general sa church, meron tayong pagpapasakop sa isa't isa. Pero sa buhay mag-asawa, ay may pagpapasakop ang asawang babae sa asawang lalaki. Sapagkat ito yung itinatag ng Panginoon na structure na kung saan magkakaroon ng kaayusan sa ugnayan, decision making, sa direction.
Sa pamilya. Oo.
At sabi ko nga, it takes a strong woman para gawin ito sapagkat ito'y kusa, no? Dinesisyonan, no? Hindi ka pinilipit ang leeg, ayan.
Pinili, oo.
Hindi ka pinilit.
Oo.
Pero handa ka na magpasakop. Ibig sabihin, it takes an effort kasi parang physical position, di ba? It takes an effort para yumuko.
Oo.
Diba? Ibig sabihin, it takes an effort also na magpasubmit.
So it's a sign or senyales ng strength.
Strength. Yan, ng kalakasan.
And that is something that we need to understand para sa mga kababaihan. Na it takes strength, it takes courage, it takes security. Sapagkat alam mo naman na ikaw ay mahal ng Panginoon, you are secured in Christ, and that you don't have to do this out of coercion o pinilit ka, kundi naging desisyon mo na talagang gawin mo ito sapagkat ito yung utos ng Panginoon at ito yung struktura na inihanda ng Panginoon. At sa pagganap ng ganon, ng pagpapasakop, ay nagbibigay ito ng papuri at ito yung pamamaraan na iginagalang natin ang sinabi ng Panginoon, ang itinakda ng Panginoon na struktura para sa pamilya.
And then, Pastor Eli, nakita ko rin na yung pagpapasakop ay isang response.
Yes.
Kung ating relasyon sa Panginoong Jesus, tayo nagpapasakop sa Kanya dahil meron tayong napakalalim na revelation kung gaano niya tayo kamahal. So that means, yung aking submission sa Panginoon, ito ay aking tugon sa napakadakila, napakataas, napakalawak na pag-ibig sa akin ng Diyos. So kaya naman magandang ito'y maintindihan natin sapagkat yung pagpapasakop, yes, isang decision, Na ginawa, hindi ka pinilit, ito ay kusang loob mong ibinigay.
Yeah.
At the same time, ito ay isang tugon, isang response.
Isang response ng pagpupuri sa Panginoon. Isa ring katotohanan patungkol sa pagpapasakop ay nagpapasakop dapat ang babae sapagkat ang lalaki ang recognized na leader ng tahanan.
Yes, amen. Amen.
Sabi doon sa verse 23, sapagkat ang lalaki ang ulo ng kanyang asawa, tulad ni Kristo na siyang ulo ng iglesia na kanyang katawan, at siya ang tagapagligtas nito.
Yes.
So yung katotohanan na, yun nga, nabanggit mo na kanina, Pastora Milet, no, na strukturang itinakda ng Panginoon sapagkat kapag hindi natin ito susundin, ay magkakaroon ng kaguluhan sa flow ng leadership. So, sundan natin yung struktura at yung itinakda na divine order ng Panginoon sa pamilya. At again, hindi sign ng weakness na i-recognize mo na ikaw ay nagpapasakop sa isang leader. At katulad niyan na sa isang bansa, meron tayong pangulo, sinusunod natin ang struktura ng kanyang otoridad.
That's right, that's right.
At sabi nga po sa ating pong lipunan, ang pinakamaliit na kumbaga ay form of authority ay ang pamilya. Nagsisimula po yan sa pamilya.
Pangunahin na unit.
Pangunahin, the smallest unit of our society is our family. So, dapat doon nagsisimula ang recognition of authority na ang mga anak natin nakikita ang example ng submission to authority sa pamamagitan ng example ng nanay na nagsasubmit at nagre-recognize sa authority ng kanyang asawang lalaki. At gayon din, ang pagpapasakop ay katulad ng iglesia kay Kristo. So napakaganda po yun, ano po, sa verse 23 hanggang 24. Sabi no, sapagkat ang lalaki ang ulo ng kanyang asawa tulad ni Kristo na siyang ulo ng iglesia na kanyang katawan, at siya ang tagapagligtas nito. Kung papaanong nasasakop ni Kristo ang iglesia, gayon din naman ang mga babae dapat na pasakop ng lubusan sa kanilang sariling asawa. So, Pastor Milet, di ba, ang isang reason din kung bakit we are under the authority of Jesus is not only for us to be controlled by Jesus, but for us to be protected by the authority of Jesus.
Yes. Sapagkat yan po ang talagang puso ng ating Panginoon sa atin. Siya yung tatalaga ng mga gabay, mga patnubay, mga pamantayan, mga standards, kung saan ay nagpo-protect sa atin para hindi tayo mapahamak. And at the same time, nagpo-protect sa atin para hindi masira po yung mga relationship na kanyang in-establish, katulad nga ng mag-asawa.
Ayan. Oo.
Sapagkat ang ganitong uri ng panuntunan na pinapatupad po ng salita ng Diyos na ang mga babae magpasakop, ito ay isang panuntunan na kung saan sagrado. Ibig sabihin, sabi niya, magpasakop sa inyong asawa. Ibig sabihin, Bago ka pa magpasakop sa ibang mga tao, huwag ka magpasakop sa asawa na may asawa. No? Sa asawa mo, ikaw magpasakop. So, merong exclusivity. No?
Tama.
Sagrado siya na relationship na kinikilala hindi lang sa iyong tahanan, kundi kinikilala rin sa presensya at kaharian ng Diyos. Kaya naman yung ganitong uri ng saloobin, no, na kung saan kaunawaan na ang inyong relationship ay nasa ilalim ng Panginoon. So ito yung security na natin bilang babae na, yeah, magpapasakop ako sapagkat alam ko na ito ay kalooban ng Diyos.
Yun. At talagang maliwanag sa spiritualidad na katotohanan. Ano po? Wag na po tayong kumuha pa sa mga pilosopiya or kaisipan ng mundo. Kung talagang gusto po natin ng kalooban ng Panginoon at ang protection ng Panginoon, napakaliwanag po yung in-instruct dito ng ating Diyos. At hindi siya nag-i-instruct para, again, kontrolin, kundi para protektahan at ingatan at pagpalain at ma-enjoy natin yung blessing ng relationship bilang isang mag-asawa. At alam naman natin kapag ang Panginoon na nagplano, ang planong yun ay para sa ikabubuti at ikagaganda ng ating kinabukasan. So kasama yun doon sa struktura na inilagay ng Panginoon na kapag nagpasakop ang babae sa lalaki, nandoon ang proteksyon, nandoon ang pag-iingat, nandoon ang security, at nandoon yung pagkilos ng Diyos.
Amen.
Dadaloy ang biyaya ng Panginoon kapag ka nasa tamang order ang struktura ng authority.
Yes, amen.
Ngayon, so puro pagpapasakop ng babae ang ating pinag-uusapan, Pastor Ramil. Dumako naman tayo sa, kumbaga sa side ng lalaki. Ano ba yung pangalawa?
Yes.
Sabi, ang asawang lalaki, sabi roon ay ayon.
Mahalin ninyo ang inyong asawa.
So kung ang babae ay magpasakop sa lalaki, mukhang mas matindi yung iniutos na dapat gampanan ng lalaki.
Ano nga ba ang kahulugan ng mahalin ang inyong asawang babae?
Oo. Ayun. So tingnan nga natin.
Maganda sagutin mo yan.
Sige, babasahin ko na lang. At mismo yung verses na ito ang siyang sasagot. Verse 25 ng Ephesians chapter 5. Again, kino-cross-reference po natin dito sapagkat dito po mas detalyado yung kanilang explanation.
Maraming discussion, yeah.
Oo. Sabi niya, mga lalaki, mahalin ninyo ang inyong asawa na gaya ng pagmamahal ni Kristo sa iglesia.
Ang lahat ng babae ay magsabi ng amen. Ayan, amen.
Ayan.
<laughs>
At paano yun? Inihandog niya ang kanyang buhay para sa iglesia upang ialay ito sa Diyos. Matapos linisin sa pamamagitan ng paghuhugas sa tubig at sa salita. Ginawa niya ito upang ang iglesia ay maiharap niya sa kanyang sarili na nasa kagandahan nito. Walang anumang dungis ni kulubot man. So, naku, naging belo pa ako, no? Hindi ka dapat kulubutin pala. Banal at walang anumang kapintasan.
Gayon din naman, dapat mahalin ng lalaki ang kanilang asawa tulad ng sarili nilang katawan. Ang lalaki nagmamahal sa kanyang asawa ay nagmamahal sa kanyang sarili. Walang taong namumuhi sa sarili niyang katawan. Sa halip, ito ay kanyang pinapakain at ito ay kanyang inaalagaan, tulad ng ginagawa ni Kristo sa iglesia. Tayo ay mga bahagi ng kanyang katawan, gaya ng sinabi sa kasulatan, dahil dito, iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina at magsasama sila ng kanyang asawa. At silang dalawa ay magiging isa.
Isa.
Mayroon ditong malalim na hiwaga at sinasabi ko na ito'y tumutukoy sa kaugnayan ni Kristo at sa iglesia. Subalit ito'y para sa inyo. Kayong mga lalaki, mahalin ninyo ang inyong asawa gaya ng inyong sarili. Mga babae, igalang ninyo ang inyong asawa.
Amen.
Mahaba-haba ang explanation ng pagmamahal ng asawa sa asawang lalaki sa asawang babae.
Ng pagmamahal ng asawang lalaki. Amen.
At
Ganyan tayo ka-special, mga ginang ng tahanan.
ayan, mga babae. Maliwanag doon na ang uri ng pagmamahal na binabanggit dito ay yung pagmamahal na ibibigay niya ang kanyang buhay.
Amen.
Ibig sabihin, Pastora Milet, ay ako'y handang mamatay para sa iyo.
Ayan.
<laughs> Ayan.
<laughs> Hindi mo national anthem yan. <laughs>
<laughs> Ito po ay talagang maliwanag na sinasabi doon kung paano si Jesus nag-alay ng kanyang buhay para sa iglesia. Hindi naman of course literal na sinasabi natin na ang ating buhay ay iaalay natin para sa asawa natin, magpapapako tayo sa krus. Kundi
Yeah, wala nang makagawa na nun, kundi ang Panginoong Hesus lamang.
Kundi ang ating tungkulin, ang aming tungkulin bilang isang lalaki ay talagang handang ibigay ang aming buhay, ang aming commitment, katulad nga na nabanggit ko kanina, kaya kayo nagpapasakop dahil ang lalaki ay inatasang proteksyonan ang asawang babae.
Yes. Amen. Amen. At yan yung assurance, yun yung nagpapatibay ng covenant sa pag-asawa, yung pag-ibig ng Panginoon.
Okay. Mm.
Sapagkat dahil nga ang lalaki yung leader ng tahanan, yung daloy ng pag-ibig na yon ang nag-empower naman sa mga asawang babae na magpasakop, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya nga dito natin nakikita yung ganong pattern ng Panginoon na kung saan sa daloy ng pag-ibig na nagmumula sa ama ng tahanan, sa asawang lalaki, merong tugon ng asawang babae ng pagpapasakop.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At yung dalawang elements na yan, ko, yung pag-ibig, pagpapasakop, ang nagbibigay talaga ng matibay, Pastor Eddie, na pundasyon sa buhay ng mag-asawa.
Tama. Alam mo, isa rin sa dapat natin maintindihan, ano, ang mga lalaki ay kinasihan or biniyayaan para magmahal sa kanyang asawa. Katulad ng anointing ng ating Panginoong Yesus. Ang sabi nga roon, kinasihan siya ng Diyos Ama para ibigay niya ang kanyang buhay at alagaan ang iglesia. So sa lalaki, wag po kayong, kumbaga, nininervyos na. Naku, ang dami ko palang gagampanan. Ano? Ito ay kaakibat ng otoridad na ibinigay sa lalaki ay ang biyaya para gampanan ang otoridad na yon.
Amen.
Yung pagbibigay ng provision para sa pamilya.
Yes.
Yung wisdom to manage and to protect the family. Nasa grace yan ng isang asawang lalaki. I-embrace mo lang yung grace na yan. Tanggapin mo lang yan mula sa Panginoon. At yung grace na yan ay dadaloy at itinakda ng Panginoon yan na ikaw ang siyang gagampanan o siya ang gaganap ng kanyang tungkulin. Kaakibat noon ay ang biyaya na galing naman sa Panginoon. Kaya kapag ang lalaki hindi tumayo sa tungkulin na ibinigay sa kanya ng Diyos, magkakaroon talaga ng disorder sa family.
Yeah.
At nandoon ang consequence noon ay kawalan, kahirapan, kaguluhan.
Kaguluhan.
Kaya mga asawang lalaki, nais kong bigyan kayo ng challenge. Tayuan ninyo at sa biyaya ng Panginoon ay gampanan ninyo ang inyong tungkulin. Katulad ng pagganap ng ating Panginoong Hesus ng kanyang tungkulin na iligtas, alagaan, at patuloy na proteksyonan ang iglesia. Yan ang ginawa ng Panginoon sa atin. So, ganun din ang gawin natin sa ating asawang babae at sa pamilya natin. Meron tayong kakayanan at ang kakayanan yan ay hindi galing sa ating sarili kapangyarihan, kundi dahil sa biyaya ng Panginoon.
Magandang katotohanan yan, Pastor Edwin, sapagkat kung ang asawang lalaki ay binigyan ng kakayanan, biyaya, ng pag-ibig, ibig sabihin, ang pag-ibig na yan ay hindi lang nagmumula mismo sa asawang lalaki. Ang author talaga at source ng pag-ibig ay ang Panginoong Jesus mismo. At pinapadaloy niya yung pag-ibig niya sa asawang lalaki. Sapagkat maganda yung banda ng talata na yung mamahalin ng asawang lalaki ang kanyang asawang babae dahil pagmamahal din niya sa kanyang sarili. So, ibig sabihin, ang asawang lalaki dahil tinanggap niya yung pag-ibig ng Panginoong Jesus sa kanyang puso at merong biyaya siya na magmahal, mangalaga, at patuloy din na yung pag-ibig na yon ay nagaling sa Panginoong Jesus, nagtuturo din para mahalin ang ating sarili nang hindi yung makasariling pag-ibig, kung hindi kung yung merong pangangalaga Na kung saan ay yung kakayanang iyon sa asawang lalaki ang nagbibigay din ng biyaya sa asawang babae na alagaan niya ang asawang babae.
Yes. Oo. Yes, oo.
Gaya ng pag-alaga niya sa kanyang sarili. No? So, yun ang napakagandang example.
Kaya naman yung kakayanan ng lalaki talaga nanggagaling yan sa Panginoon.
Amen.
Yung kakayanang ihandog niya ang kanyang buhay para sa kanyang asawa, nanggaling yan sa Panginoon. Yung kakayanang pagandahin ang kanyang asawa.
Yeah.
<laughs> Dapat mga asawang lalaki ha, lagi niyong dalhin sa salon at saka sa basta yung nagpapaganda.
Tsaka yung sabi nga yung paghuhugas ng salita, di ba?
Yun. So,
Si Jesus, sinuhugasan ang kanyang church ng salita ng Diyos. So, ibig sabihin, yung husband, appreciation, no?
responsibility talaga ng asawang lalaki ang i-appreciate ang babae.
Yung salamat.
Ngayon, gusto ko rin sabihin, Pastora Milet, na sa asawang babae ay maganda naman na huwag niyong gawin lang yon dahil minamahal kayo or gusto ko makita ka munang nagmamahal sa akin bago ako magpasakop.
<laughs> Yeah.
Gampanan niyo yung dapat niyong gampanan at gagampanan din ng lalaki ang dapat niyang gampanan.
Yeah. Dahil protection yun sa bawat isa.
Oo.
No?
At gampanan yon para sa Panginoon, hindi lang para lang sa iyong sariling kagustuhan or benefit, di ba?
Amen. Amen.
So, yan. So, maliwanag dito, makikita natin, ang asawang lalaki ay kinasihan or binigyan ng Panginoon ng biyaya para magmahal sa kanyang asawa.
Amen.
Pero magandang sinabi rito rin sa bandang huli, Pastor Milet, ano, sa Ephesians chapter 5 verse 33, subalit ito'y para sa inyo. Kayong mga lalaki, mahalin ninyo ang inyong asawa gaya ng inyong sarili.
Mm-hmm.
At sabi niya rin, binanggit niya rin, mga babae, igalang ninyo ang inyong asawa.
Yeah. Amen.
So, palagay ko talagang give and take.
Yes, yes.
Loving and respect, respect and loving.
Amen.
Submission and yun, yung biyaya ng Panginoon.
But of course, meron din mga protection sa atin. Pag kung meron namang pang-abuso, may mga physical harm, or may mga gawain or activities na kung saan ay talaga namang nagpapasira sa iyong buhay, no?
Yes. Mm-mm.
At merong danger, no?
Oo.
May mga threats. Eh, ibang usapan po yun.
Mm.
Ibig sabihin, kaya nga po binibigyan natin ng diin yung daloy ng pag-ibig at saka po yung tugon ng pagpapasakop. Sapagkat kailangan din naman nating ingatan ang ating buhay. Pastor Edwin, no?
Tama.
Kung ikaw ay asawang babae o asawang lalaki na ayaw natin na isang environment na may pang-abuso at magkakaroon ng danger or threat ng death.
Mm. Mm-hmm. Totoo yun. So, ay dapat magkaroon na tayo ng desisyon na ingatan ang ating sarili at gumawa na tayo ng hakbangin para proteksyonan naman natin ang ating mga sarili.
Pag gano'n, ano yung dapat natin gawin doon?
At bago po tayo magwakas, ang gusto ko lang pong iwan sa bawat isa, lalo na sa asawang lalaki or asawang babae na rin, ang pagpapasakop ay nagsisimula sa iyong pagpapasakop sa Panginoon.
Amen.
So, ang napakahalaga ay ibigay mo muna ang iyong buhay sa Panginoon at mula doon ay makakalakad ka ng ayon sa kalooban ng Panginoon bilang asawang lalaki or bilang asawang babae. Paano yun? Sabi ng Banal na Kasulatan, buksan mo ang iyong puso at tanggapin siya sa iyong buhay. At kung iyong tatanggapin siya, ay siya ay maghahari sa iyong buhay at babaguhin ka niya. Pwede natin gawin yun, kaibigan. At nais kong sumabay ka sa akin sa panalangin ito at gawin mong panalangin ng pagpapasakop sa Panginoon. At sabihin mo, Panginoong Jesus, binubuksan ko ang aking puso, inaanyayahan kita, maging Panginoon ng aking buhay. Mula ngayong araw na ito, ikaw na ang aking Panginoon at ikaw na ang aking tagapagligtas. Maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Alam niyo po, yung panalangin na yan ay panalangin ng pagtanggap at pagpapasakop sa Panginoon. Mula ngayon, ikaw ay anak niya na at ikaw'y magpatuloy sa Kanya. Nais ka rin namin makilala. So, isulat mo lang yung pangalan dyan sa comment section o kaya doon sa mga detalye ng mga contact details namin sa screen at kami makikipag-ugnayan sa iyo. So, Pastor Milet, tayo ay magpapaalam na. Mukhang medyo maiksi ang ating panahon, pero napakagandang usapan itong katotohanan ito.
Pero maganda, kahit maiksing panahon, ay panalangin natin ang mga mag-asawa, no?
Ayun, sige. Okay.
At nang sa gayon ay maitagubili natin sa Diyos ang buhay mag-asawa dito po sa mundo.
Amen.
Manalangin po tayo. Aming Ama, salamat po na Ikaw ang Diyos ang nagpapatibay, nagtataguyod at pundasyon ng buhay mag-asawa.
Amen.
Panginoon, ang mga married couples na kasama po namin ngayon sa Morning Devo, tinatagubilin po namin at kinocommit po namin sila sa inyo. Yung daloy ng pag-ibig, Panginoon, na mula sa inyo ay makapangyarihan at mas lubusan pa na dumaloy sa buhay mag-asawa, sa asawang lalaki at asawang babae.
Amen.
Yung kultura, Panginoon, ng pag-ibig at pagpapasakop ay maging buhay na buhay at patuloy na magpatibay sa buhay mag-asawa. At salamat po, aming Ama, sapagkat Ikaw ang Diyos ang nag-iingat sa buhay mag-asawa. At patuloy, Panginoon, itaguyod mo kanilang mga pagsasama. At kung meron pang mga suliranin na ngayon silang kinakaharap, ang dalangin po namin, maghari pa rin ang pag-ibig mo at maghari pa rin, Panginoon, yung kaayusan na iyong kalooban para sa kanila.
Amen.
Pagpalain niyo po ang mga married couples dito sa Morning Devo. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Amen. Naway napagpala po kayo sa ating pong pinag-aaralan at pinagbulay-bulayan na kanyang mga salita at magkita-kita ulit tayo sa susunod na episode ng Morning Devo.